Hello guys, magandang umaga. Welcome to my channel. Ako nga pala si Tito Guys TV Vlog. Andito naman tayo ulit dito sa ating construction worker. Ayan ang ating mga kasama, ay yung ating mga skill. Nagpa-plastering tayo ngayon guys. Ayan ang ating labor, si Dario. Ang ating naman foreman ay si foreman natin, GR De Los Santos. Guys, nandito tayo sa bahay ni Kagawad, Municipal Kagawad Orlin. Dito sa bahay niya, nagpapagawa siyang bahay, dalawang palapag. Ngayon guys, ayan si Foreman, nagpa-plastering tayo. Ang gamit natin na buhangin ay binistay. Apat na sakong binistay na buhangin ang gagamitin natin. Tapos ang isa pa, gagamit tayo ng semento, isang sementong sako. Ang gagamitin natin dito sa plastering. Ayan si foreman natin. Pagkatapos guys, nagtamsi tayo dyan. Nag-layout si foreman natin. Ang gamit niya guys, yung tamsi. Tapos yung ating sukat ng ating tamsi ay di medya lang para hindi makapal yung ating plastering. Ayan ang foreman natin. Nagpa-plastering ngayon dito sa ating construction, ang bahay ni Kagawad Municipal Orlin dito sa San Isidro, Calabanga. Ayan si Kagawad yung nakapula guys. Nandito, walang pasok. Sabado kasi guys. Tayo naman guys, hihintayin natin matapos yung plastering ni Foreman at tayo naman at maglalagay ng layout ng ating electrical wirings at maglalagay tayo ng switch, maglalagay tayo ng receptacle at mga outlet. Hintayin natin guys matapos siya at tayo naman at maglalagay ng mga lightings ng ating electrical wirings dito guys. Guys, ayan guys, magpapa-shoutout pala tayo. Shoutout nga pala kay Raymond Maigi Kamo at taga Manila. Shoutout nga pala kay Manuel Velasco at taga San Lucas, Calabanga. Shoutout nga pala kay Kay Oliva at taga Santa Salud, Calabanga. Shoutout nga pala kay Ramir Reyes at taga San Isidro, Calabanga. Shoutout nga pala kay Rodel Candelaria at taga Bigaas, Calabanga. Shoutout nga pala kay Sandy Bibal at taga Buri, Kamuning, Calabanga. Shoutout nga pala kay Kapitan Virginia Oliva at taga Santa Salud, Calabanga. Shoutout nga pala sa family Albiso.
Ayan guys, nandito naman tayo ulit dito sa ating plastering dito kay foreman natin De Los Santos. Ayan guys, nagpa-plastering tayo. Ang gamit guys ni foreman natin, palita. Ayan, hinahagod niya guys ni foreman para matapos na kasi lilipat tayo doon sa kabila. Ayan guys, maganda ang halo natin ng ating plastering. Kasi guys, ang gamit natin na binistay na buhangin, na apat na binistay na sakong buhangin, at gumamit tayo ng simento, ng isang simento sako. Ayan, kaya guys, ang ating resulta ng ating plastering, ang ating halo, pinakamaganda. Ayan, dikit na dikit na dikit kasi ang ginamit natin guys, ang timpla ng ating halo dito sa ating plastering. Guys, apat na binistay na sako na buhangin at isang semento na sako ang ginamit natin guys. Ayan guys, nandito pala si Kagawad Orlin ng Calabanga, Kagawad Municipal Orlin sa Calabanga guys. Nandito siya, walang pasok kasi Sabado. Ayan naman si foreman natin. Siya naman ang nagtatrabaho dito sa ating plastering. Ang gamit niya guys, yung parang kahoy. Pinapantay niya yung kanyang ginagawang plastering para matapos na kasi sa kabila naman guys, magpa-plastering siya nga naman ulit dito sa atin sa construction worker dito sa bahay ni Kagawad Olin Municipal Calabanga. Hi guys, maraming salamat sa inyo sa suporta ng aking vlog dito sa aking channel kay Tito Guys TV Vlog. Thank you, thank you very much. Sana huwag kayong magsawa sa akin sa suporta ng aking vlog. Sana suportahan niyo po guys. Bye-bye.